And guys, no, andito po kami ngayon guys sa Batangas guys, no, sa Taal po guys, no. Yun nga, ipasyal ako ng aking kumpare dito na si Kagawad Eugene. Ayan, ipapasyal daw niya ako sa pinakamalaking simbahan dito sa Timog Silangang Asya. Walang iba kundi dito lang yan makikita sa Taal, Batangas. Guys, no, ang walang iba kundi ang Saint Martin de Tours. Yan guys, napakasaya ko po guys dahil nakita ko po at nasilayan ko po ang pinakamalaking simbahan sa buong Timog Silangang Asya guys, no. Ayan na po guys, no. Nandito na kami guys, no. Medyo hindi na po kami makapasok dahil bawal po ang parking sa gilid guys, no. Nagmamadali lang po kami guys, pero napakasaya ko po dahil napuntahan po namin ang Saint Martin de Tours, no. Ayan po guys, dito po kami ngayon sa mismong paligid niya guys, no. Napakaganda mga bahay, no? Mga heritage na bahay. O parang nasa ano ka guys, no? Nasa Vigan, Ilocos Sur. Talagang napakasaya ko guys dahil napuntahan ko po ang pinakamalaking simbahan dito guys sa Taal. Ayan po guys, oh. Talagang sobrang saya ko dahil nalapitan ko po yung simbahan guys. Hindi po ako nakapasok pero papasok po kami dyan sa sunod guys, no? Pupuntahan ko po talaga yan kasi medyo nabitin ako guys, no? Kasi sumaglit na po kami kasi gusto ko talagang makita na talagang sinamahan na ako ni Kagawad Eugene. Kaya ayun, sobrang saya ko. Kaya, ayan, kasama ko si Iski Ayla at si Iski Binos, no? Ayan po, dyan po kami. Apat lang po kami dyan. Ayan, oh. Ayan, kami yan. Ayan, oh, napakaganda. Nung dito rin matatagpuan ang unang nagborda ng bandila ng Pilipinas dito sa Taal, Batangas, to. Tinuro po sa akin ni Kagawad Eugene yan, guys. Ayan, dito na po kami. Hanggang dito na lang po. Bye-bye!